Magandang araw mga bata, ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa mga kababaihan sa rebolusyon. Una ay si Gregoria de Jesus. Siya ay kabiyak ng supremo ng Katipunan na si Andres Bonifacio. Si Gregoria rin ay kilala sa taguring Lakambini ng Katipunan at karaniwang tinatawag na Inang Oryang. Siya ay nagkaroon ng mahalagang tungkulin sa Katipunan dahil pinagkatiwala sa kanya ang pag-iingat ng mga dokumento ng Katipunan, kalakip ang mga selyo, mga kagamitan at revolver. Malaki rin ang ambag niya bilang asawa ng pinuno ng Katipunan na habang si Andres Bonifacio ay namuno sa mga labanan, siya naman ang nagtatago ng mga kasulatan tungkol sa lihim na samahan. Pinamahalaan din ni Oryang ang pagpapakain at pagpapagamot sa mga kasapi ng Katipunan na minalas na nasugatan. Nang minsang may nagtraidor sa Katipunan ay itinuro siya na may hawak ng mahalagang kasulatan ng Katipunan, subalit madali niyang naitago sa malayong lugar. Tunay na natatangi si Gregoria de Jesus sa kanyang partisipasyon sa samahan. Sumunod naman ay si Josefa Rizal. Panggoy kung siya ay tawagin. Siya ang ikasyam na anak sa pamilya ng mga Rizal at kapatid ng pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Siya rin ang naging pangulo ng lupon ng kababaihan. Katulad ni Gregoria de Jesus, si Josefa ay taga-ingat din ng mga lihim na dokumento ng samahan. Pinoprotektahan nila ang mga katipunero habang patagong nagpupulong ang mga ito sa pamamagitan ng pagkakanta at pagsasayaw upang malihis ang atensyon ng mga gwardiya sibil. Pangatlo naman ay si Melchora Aquino na kilala rin sa tawag na Tandang Sora at Ina ng Balintawak. Sa pamamagitan ng sariling sikap ay tinulungan niya ang kanyang sarili na magbasa at sumulat. Naipakita niya ang kanyang kabayanihan sa panahon ng rebolusyon sa pagtulong sa mga katipunero na makipaglaban sa mga mapang-aping Espanyol. Nagsilbi rin siyang pagamutan sa mga sugatan. Ngunit siya ay ipinadakip ng mga Espanyol at ipinatapon sa isla ng Marianas. Dahil sa kanyang kabayanihan, ipinangalan sa kanya ngayon ang isang lugar sa lungsod ng Quezon. Sumunod naman ay si Teresa Magbanua. Siya ay tinaguriang Visayan Joan of Arc. Isa rin siya sa maipagkakaburing Pilipina. Siya ang natatanging babaeng general na pinatunayan na ang babae ay may angking kakayahan, tibay ng puso at katapangan at handang isakripisyo ang buhay kung kinakailangan.
Siya ay asintado sa baril at husay sa pangangabayo. Namuno siya sa mga grupong gerilya at matagal na lumaban sa digmaang Espanyol at Amerikano.
Tagal na.
Sunod naman ay si Marina Dizon Santiago. Siya ay naging kalihim ng Katipunan at siya rin ang katipunera sa puso at sa gawa. Siya ay isang matapang na babae na naglingkod sa bayan. Ang kanyang ama ay isa sa 13 martir ng Cavite at aktibong kasama ni Andres Bonifacio. Isa siya sa mga nag-imbestiga at napag-alaman niyang katipunero. Siya ang isa sa mga kauna-unahang kababaihan na nagpatala noong Hulyo 1893 bilang katipunerang handang tumulong sa pakikidigma. Isa rin si Marina sa mga naging pinakaaktibong katipunera. Siya ang laging nangunguna sa pag-awit at pagsasayaw upang iligaw ng pansin ang paikot-ikot na mga patrol. Sumunod naman ay si Trinidad Perez Tecson na kilala rin bilang ina ng Biak na Bato. Isa siya sa iilang kababaihan na humawak ng armas at nakipaglaban kasama ng kalalakihan sa rebolusyon. Binansagan din siyang ina ng Red Cross para sa kanyang paglilingkod sa mga kasamang katipunero. Hinangaan siya ng kalalakihan sa paghawak ng sandata. Nag-aral rin siya ng eskrima at sinasabing minsang pasukin ang kanyang bahay ng mga gwardiya sibil ay nilabanan niya ang mga ito. At iyon lamang ang ilan sa mga kababaihan na nagpakita ng gilas at galing noong panahon ng rebolusyon. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!